Hingi ulit ako ng tulong kasi pre, hindi niya ako pinapansin eh.
Deserve. <laughs>
Pare! First monthsary namin to ngayon.
No. Ang baho na kayo. Ang baho nga! May piso. Ayaw pansinin si Joanna. Wala, ba't kulay gray ka? <laughs> Ay! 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 Mas magaling kasi kumanta yung high school crush daw, sabi ni Joanna.
Sugatan yata.
Masugatan, ouch. Ay, ouch daw. Tumutugo. Anyway, happy mansary. <laughs>
Nasaktan nga ako eh.
Ay!
Nasaktan nga ako. Hindi naman ako na ano.
Ah, ouch ka muna, ouch ka muna.
Aray!
<laughs> Hindi niyo pa mansary yan, ha?
Ay, sorry ah. Nakita mo.
<laughs> Nagmap ng mansary. Ay, wala akong ay, kawawa naman. Ay, kawawa na. Yes. Ay! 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 Ay!
Oo, inagawan ako ng konti.
Yes.
1, 2, 3, go.
Pre.
Parang gusto ko na magpaloko ulit.
Pare! Pakinggan mo ako.
Ba't di ka magsalita? Shoot. May choice ba ako?
Hingi ulit ako ng tulong kasi pre, hindi niya ako pinapansin eh.
Deserve. <laughs>
Pare!
Ano ba?
Hindi niya ako pinapansin na naman.
Oo nga, deserve mo nga yun.
Pare kasi first monthsary namin to ngayon.
Oo. Ang baho na rin. Totoo na to ah.
Pare!
Ang baho nga. May piso. <laughs> Oh, may piso ka hininga mo. Mag-talk ka na lang, tapos nakatalikod ka sa akin. Ganun.
Pare.
Appreciated ko pa yun.
<laughs> Pare.
Hmm? Ang malingaso talaga.
Pare!
Ano nga?
First monthsary namin. Tulungan mo ako.
Ano ba? Sorry.
<laughs> Pare naman ang ganda mong best friend.
<laughs> Ano? Congratulations. Thanks.
<laughs> Pare, sige na.
<laughs>
Sige na.
Hala, inaaway nila yung China. Ano pa parcel ko?
Pare, ako yung kausap mo. Sige na.
O, sige na. Cover mo.
<laughs> Kailangan ko ng tulong mo.
Pakialam ko sa inyo.
Hindi ko kaya mag-isa.
Kaya mo yan.
Pare, hindi ko nga kaya.
Baka mamaya pati yung honeymoon nyo, magpatulong ka rin.
Pare! <laughs>
Pero paano ito i-shoot? <laughs> Ano nga?
Pare, wala na matinong usap.
Hindi kasi ba't hininga mo hayop?
Papatulong ako mamaya dun sa isang fan.
Oh.
Papabili ako.
Nag-utos ka pa ng fan, kapal ng fucking face mo.
<laughs> Sige na kasi nga, gig ko nga ngayon. Paano nga isosurprise mamayang gabi yun?
Alam mo, bago may surprise, suyuin mo muna, di ka nga pinapansin eh. Paano mo siya shock yun kung hindi mo, <laughs> di ka nga pinapansin? Alam mo yun, isipin mo yung part na yun.
Eh, feeling ko naman matutuwa siya mamaya sa surprise eh.
Alam mo, kahit ako yung lalaki, kapag na-offend na ako sa ginawa mo, parang siya, kita ko may kaako pa yung ano eh, ibang lalaki.
Pare, lasing ako nun.
Hindi reason yun. Mga reason ng mga malandi yan.
Pare!
Totoo nga.
Tsaka nagsorry naman na ako sa kanya eh. Hindi ko man sinasadya yun.
What if meron siyang isang naka, ano, one night stand, tapos nag-sorry siya sa'yo?
Pare, iba na yon.
Yun nga, yun! Ganun kasi yun.
Ang galing mo magpa-overthink.
Siyempre, oo, ganun <laughs> Tulungan nga kita, oo.
Nakakainis. <laughs> Basta tulungan mo ako mamaya ah. Sa stage ha.
Oo nga. Ba't sa stage ba? Agawan niyo pa ako ng eksena.
Sige na. <laughs>
Oo nga, sige, i-announce ko. Happy Mansary, ano. I'm so sorry for Henry, for, you know.
Pare! Best friend mo ako tapos si Henry.
Be, ano ba yan? Hindi nga mo nga. Seryoso nga ako. Hindi na ako natutuwa. Gusto na kitang bangagin. So, kakabugin na kita sa totoo lang. Ayaw pansinin si Joanna.
Bakit daw? Kasi kasama niya.
Magkaaway pa.
Kanina pa magkaaway yan.
Favorite mo to eh.
Burit.
Sige na.
Ako, kumakain ako.
<laughs> Na.
Ba gusto mo yung high school crush mo?
Ano?
Ito sa high school.
Ano
Ah, high school crush! <laughs> Si Margo!
Binabalik niya pa yung high school crush, no?
<laughs> Wala. Ano, no?
Tagal. Binabalik niya pa.
Wala, ba't kulay gray ka?
Tagal. Isang linggo pa yun.
<laughs> Ay! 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 Ba't ka nagdadabog? Ikaw kasi.
High school crush daw eh.
Mas magaling kasi kumanta yung high school crush daw, sabi ni Joanna.
Cheers, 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 cheers!
Dito, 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 ba't doon? Dito, dito tayo.
<laughs> Aaway.
Nasugatan yata.
Nasugatan, ouch. Ay, ouch daw.
Dumudugo, dumudugo.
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 Ay, ala, ay.
Ayan, nasa hospital yan.
Dumudugo, dumudugo, tamo.
Dumudugo nga.
Ay, wala naman si...
Alesa? Dumudugo, dumudugo.
<laughs> Kulay light gray ka talaga, Jay.
Ano yun?
<laughs> Hindi nag-blend.
Dumudugo, dumudugo, dumudugo.
Dumudugo. <laughs> Walang naman din. Ala, hindi umepek yung ganda mo. Anyway, happy Mansary. <laughs>
Eh.
Dumudugo. Dumudugo nga.
Walang magsasabi nun.
<laughs> Pero wala silang pakialam sa'yo kahit nasasaktan ka. Ay, ang ganda mo naman.
Mansari namin, hindi pinalagpas.
Ay, kakit mo naman.
Ang gift mo, away.
<laughs>
<laughs> Very good. Sinusuyo ko na nga eh.
Petty?
Nagtatabog ka?
Hindi ako nagdamog.
May pasag ka, oh.
Nasaktan nga ako eh.
Nagdugo tuloy.
Ay, nasaktan ka?
Nasaktan nga ako. Hindi naman ako na ano.
Ay, side eye.
Ah, tignan mo kami, oh.
Ala, ala talaga.
Oh.
<laughs> Ouch ka muna, ouch ka muna.
Aray!
<laughs>
Ay, ay, kawawa ka naman.
Ay, paano yun?
Ay, ano to?
Kawawa.
Ba't sila sweet?
May nag-aalalay kapag nasasaktan.
Ano ba yan? <laughs>
<laughs> Tama kami, oh, tama kami.
Manahimik ka nga. Ito na naman eh.
Bawal ako?
Masakit. Ay, papawisan ako.
Aray, ang hapdi!
Oh, punasan mo, punasan mo. Ay, hindi niyo pa masa rin yan, ha? <laughs>
Ay, sorry ah. Nakita mo.
Po, kuya, hayaan niyo po si Joanna mag-map. Sige, pre, ikaw mag-map.
Na, ako na, ako na.
Oo, ikaw mag-map.
Ako na, ako na, ako na.
Hindi, hindi.
Hindi, ako na.
Siya po magma-map.
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Kaya ni Joanna yan. <laughs> Nag-map ng Mansari. <laughs> Ay. Ay!
Yeah, naman yun.
Masakit tuhod niyan. Ay, ay, ay!
Ay, masakit tuhod. Ay, kawawa na. Oh.
Ay,
Ay, masakit tuhod. Ay, kawawa na. Oh. Ay!
Ay, tapos nagmama pa.
Ay, teka lang. Ay, ay! Sasaluhin ni Kuya. Ano?
Thank you, Kuya Derek, kasi tinulungan mo ako.
Ay. Ay! Panis!
Hey, may bago na!
Ba't ganun?
Ay! Kawawa na.
Ay, wala akong ay, kawawa naman.
Bilayan, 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 yan na.
May kawawa naman.
Ah, cheers, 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 cheers.
Cheers!
Ay!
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 Ay! Wala!
Ay!
Wala na!
Oh, kumain ka ng prutas para may lakas ka kapag in-ignore ka.
Ayaw sa'yo!
<laughs> Magpalakas ka! <laughs> Para kasi bukas single ka na.
Ay!
Yun lang.
Single na agad?
Ay, sorry na, sorry na. Sige na.
Sakto pa lang single na.
Ay, oo nga pala, man. Sorry nga pala. <laughs>
Mansi, break up?
Okay, wait. Ano ba? Teka lang. Trabaho lang ako. Kilala niyo ba ang KIFFY ni Bestie? Nasa Pampanga tayo, so alam niyo yung word na Joanna Pakaran.
Hey!
Dito nabuo ang apelido ni Joanna.
Talaga?
Ah, dito ba yun?
Oo. Ano?
Umalis nakadress, umuwi nakapajama!
Kasi nabasa ang KIFFY ni Bestie. So, ganon. Binasa mo. Sa best friend ko na si Joanna. Nasaan ka ba? Ay!
Habibi.
Hello guys, Hammer Super Clown.
Ano? Ay, introduce mo sarili mo.
Babaeng marangal. True, true, true.
Asin! Ina nyo.
Asin nyo!
Anyway, di ba meron kayong ano? Ay, hindi, wait lang. Ano yung first monthsary nyo?
Yeah! Sorry.
Ay, wala.
Ah, yeah!
Ayan.
Dito pa nag-celebrate talaga, no?
Oo, inagawan ako ng concert.
Yes.
Ay, God. Teka lang.
1, 2, 3.
Di ba meron kayong ginawang kanta ni Yayoy? Para kay Joanna.
Meron, meron.
At nandito rin yung jowa ni Yayoy. Yeah.
Boss Yayo.
Para suportahan siya.
Hammer Super Club, let's go!
Hindi man ako matulad na sarili ko na pero isasama ko lang ay pupuntahan kita. Lagi nandito
Yo!
Basta para sa'yo ay agad ako. Palagi sa'yo.
Ang galing nila guys, no? May surprise ako sa day.
Baby, you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我好明白，流星划过窗台，我想极光的色彩。
Okay na. Goodbye. So,
你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的。